Para sa lahat ng mga mister, makinig kayong muli. Hindi kabawasan sa pagiging lalaki ang pagtulong mo sa asawa mo. Sa mga lalaki, kung papasukin ninyo ang buhay may asawa, siguraduhin ninyo na hindi lang kayo good provider. Tulungan nyo rin ang inyong mga misis sa mga gawaing bahay. Hindi porket kayong mga lalaki ang kadalasang may trabaho, eh pababayaan nyo na lang ang mga misis ninyo sa mga gawaing bahay. Hindi rin biro ang maging isang stay-at-home mom kung alam nyo lang. Ang pagtitimpla ba ng gatas ay kabawasan na ba sa pagkalalaki mo? Sasabihin mo bang gawain yan ng mga babae at hindi ng mga lalaki? Para sa'yo, nagsasayang ka lang ng oras sa pagtitimpla ng gatas ng anak mo dahil ang role mo lang sa pamilya ay ma-secure lang ang future ng pamilya mo. Pati pagbibigay mo ng oras sa mga anak ay issue rin sa'yo? Tama ba yun? Ano't nag-anak ka pa, nag-asawa ka pa, at bumuo ka ng pamilya kung ganyan ang mindset mo? Nasaan ang tunay na pagmamahal mo sa asawa at anak mo kung ang paninindigan mo lang ay ang gusto mo? Ang ganitong klaseng mindset ng mga lalaki dapat iniiwasan. Hindi asawa ang hanap kung hindi katulong niya lang. Iwasan ang sumbatan at pataasan ng pride. Bagkus, magtulungan para ang mga bagay-bagay maging magaan.